Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbubukas ng Mining Philippines twenty twenty-five International Conference and Exhibition na inorganisa ng Department of Energy at Chamber of Mines of the Philippines sa The Grand Hyatt Manila, Taguig City ngayong araw. Ginanap ang conference sa isang mahalagang yugto para sa sektor ng pagmimina sa bansa. Tampok ang mga oportunidad mula sa mga bagong patakarang piskal at regulasyon lalo na sa pagpapaunlad ng mahalagang mineral, pagpapanatili ng pamamahala ng likas yaman at paglago ng imprastruktura. Sa temang From Policy to Progress, Driving Mining Through Innovation and Investment, pinagsama ng dalawang araw na kaganapan ng mga pangunahing personalidad sa industriya ng pagmimina upang magbahagi ng kaalaman, maglatag ng mga solusyon at makipagtulungan sa paghubog ng kinabukasan ng pagmimina sa Pilipinas at sa buong mundo.